Nandito tayo sa uh, kakahuyan mga kabayan, no? Dito tayo inabot ng uh, ating oras kahapon sa parkingan na maliit dito. So, uh, dito, papalipas tayo dito ng forty-five hours uh, break natin ng weekend mga kabayan. So, andito tayo, mamamasyal muna tayo dito sa dito sa mga makahoy. Makahoy dito sa ano ko, sa aking pinarkingan. Andun yung ating kabayo. Kagabi, nag-iisa lang tayo dyan. Ngayon, kanina lang may dumating na isa na hindi kami makaintindihan kasi hindi siya makaintindi ng English. Nakita ko yung kanyang plaka, plaka ng kanyang sasakyan ay uh, Lithuania. So, nag-uusap kami, di kami makaintindihan kung anong ibig niya sabihin. Eh, sabi niya, pausa, pausa. Eh, naintindihan ko yung pausa. <laughs> Sabi niya, bu- bukas pa daw siya alis. Wala, naintindihan ko sa kanya nung nag-usap kami. So, ito pa. Mamamasyal muna tayo dito sa loob ng ano, kagubatan. Ating uh, titignan kung ano yung nasa loob mga kabayan. Baka may mga kambing dito na nagtatago o mga uh, baboy damo sa loob. So ating uh, papasyalan dito. Kasi nakikita ko yung mga iba pumapasok dito pag may mga daldala silang mga aso dito sa loob na ito. Ito, magubat talaga dito sa loob. Oh, ayan oh. Dito wala kang makikita na yung ano yung, kung ano yung mga puno sa atin. Katulad ng mga punong mangga, punong santol, dito wala kang makikita. Kumbaga yung mga tumutubo dito sa paligid dito ay kakaiba. Walang katulad sa atin. Kaya tingnan nyo mga kabayan yung mga puno. Ayan. Kung nanonood tayo sa mga pelikula, sa mga movie, sa mga banyagang uh, pelikula, yan, nakikita natin yung mga ibang puno na yan na minsan nakukumutan ng mga yelo o snow. Kaya dito, papansin natin, oh, mga iba't ibang mga puno. Ayan, mga mabato. Ayan. Titignan natin kung saan ang dulo nito. Hindi naman tayo lalayo, dito lang tayo. Kasi minsan pagka gabi, pagka ako'y bumibiyahe minsan sa mga makikipot o masisikip na kalsada, minsan may mga tumatawid na ano, mga wild animals katulad ng usa at saka yung maliit na parang pusa. Yan.
Wala naman tayo nakikitang mga dito, mga leon o mga ibang hayop, kundi usa lang yun natin nakikita. Madalas tumatawid sila pagka gabi. Ay. Ito, ang daming puno. Dito, pinuputol din nila yung mga puno dito. Kaya lang napapalitan din. Hindi katulad sa atin na pag pinutol, wala na, hinahayaan na. Dito, oh, tignan nyo, napaka ano, dikit-dikit yung mga puno. Pinuputol din nila. Kaya lang pinapalitan din. Ganun sila dito. Kaya nananatili na makahoy, makahoy ang kanilang mga uh, kabundukan dito. Ano? Malayo pala, may mga, may mga saan ang ano nito, ang dulo nito. Ano, nandun, oh. Yan, ito magubat. Wala namang huni ng ano, ng ibon. Balik na tayo, baka mamaya kung saan pa tayo mapunta. Balik na tayo doon, baka mamaya kung saan pa tayo mapunta. Baka mapapalayo pa tayo kung baka makahanap tayo dyan ng sawa. <laughs> Puputan tayo katulad yung ating pinapanood. <laughs> Hindi na tayo makabiyahe, hindi na tayo mahanap kung nasaan na tayo. Kaya balik na tayo doon sa ating kabayo. <laughs> Yung mga yung mga ano na to, pag pag pang malayo, akala mo yung ano, yung tawag dito, dahon ng saluyot. Eh kung dahon ng saluyot yan, talagang gagapasin ko na yan eh. Tayo ay takam na takam na sa mga gulay sa atin. Ito, may mga gulay din sila dito mabibili. Kaya, kaya lang iba yung ano, iba yung gulay sa atin. May mga Asian foods din dito na mga Asian na nabibilihan, kaya lang hahanapin pa. Hindi katulad yung mga ibang supermarket dito na sa kanila, pag pinasok mo, may mga gulay sila. Kaya lang hindi yung pang Asian. Kumbaga yung pang ano lang talaga, pang European na mga pagkain. Ganun dito mga kabayan. So, tsatsaga-tsaga naman. At least nakakain pa din tayo ng three times a day. At uh, na-enjoy naman natin ang mga biyahe natin. Tsaka ayos naman. Napakabal, nakabili, napakabilis kayong ano, yung isang linggo. Weekend na naman. Papalipas lang tayo ng mga two days. Biyahe na naman, weekend na naman. Ganun lang dito ang buhay mga kabayan. So chill-chill lang. Mainip lang talaga tayo dito pag wala ng cellphone, wala kang load. Pag nakatambay, mainip ka talaga. So kailangan lagi kang may load at may cellphone ka. Ganun dito mga kabayan. So ayan. Uh, sisilipin natin dun sa kabila din. Papasyalan natin.
So ito na yung ating ano, ito na yung ating kabayo. Ayan yung dumating na isang kasama ko kanina, sabi ko na di kami makaintindihan. <laughs> Kaya wala tayong magagawa. <laughs> Hindi siya makaintindi ng English eh. Kapag kinausap ko naman siya ng Tagalog, eh, di, di, di din kami makaintindihan. So ang naintindihan ko lang yung pausa at saka tomorrow. O, yun lang. So ito yung tambayan din ng mga maliliit na sasakyan dito. Dito sila namamahinga. Ay, mga mapuno din eh. Ay, may ano yata sa taas oh. May, ay wala. Akala ko may ano doon, kubo. Ito, may maliliit din na kubo dito sa gilid. Pupuntahan natin yung, uh, yung may ilog kasi dyan eh. Sa gilid. Ayun yung highway na ano. Yung highway, nandiyan doon lang yung highway. Malapit lang. So, andyan, kahit napalibutan to kasi ng mga puno. Puno, mga matatayog na puno. Oh. Napapalibutan dito. Yan oh. Kaya pag dito, maano, malamig, malamig din. Buti nga hindi siya umuulan, no. Hindi siya umuulan ngayon. Medyo maganda yung sikat ng ano, araw dito ngayon mga kabayan. Ayan, oh. Yan. So, andyan yung mga kasama natin. Yung mga maliliit na sasakyan yan, uh, pupunta lang sila dito, sasaglit lang, mamaya alis na naman mga yan. Ganyan sila. Puntahan natin. May mga maliliit yan na cottage cottage yan. Malilinis naman. Kaya kanina umaga, nagising ako. May mga tao din dyan, mga kumakain, pinapapasyalan nila. Dito sila namamahinga. May ilog dito. Napakatahimik lang kasi yung ilog, hindi siya gumagalaw. Wala man lang makita na kahit man lang uh, um, yung alon-alon na maliliit, wala. Wala kang makikita. So, ito may mga cottage. Cottage, cottage na maliliit yan. Oh. Ayan. Ayan, maganda din yung pwesto nila. Tama-tama sa mga may mga pamilya, mga banding-bandingan din nila dito pagka weekend o ano man. Ito, oh, ang ganda ng ano ng cottage, oh. Ayan. Ito yung cottage. Tapos ito yung ilog. Napaka ano, wala man lang kaalon-alon, oh. Ganyan siya mga kabayan, no? Walang kaalon-alon. Tsaka malalim, malalim to. Nakakatakot. Baka mahulog tayo dyan. <laughs> O baka biglang may ano, lalabas na buhaya. Katulad yung mga pinapanood natin minsan may mga buhaya eh. Ayan, napakatahimik talaga dito na ano, na pwesto. Ayan. May mga dumadating, may papaalis. Ganun dito, ganun dito.
Ito, silipin naman natin yung highway. Ayan, kasi malapit lang mga kabayan. Yan yung highway. Ayan, sisilipin natin. Ang ganda talaga ng view nito. Napakaganda din talaga dito. Ibang-iba. Ibang-iba talaga ang Europa. Ang ganda. Napakaganda ng panahon ngayon mga kabayan, no? Hindi siya umuulan. Di katulad nung bumibiyahe tayo kahapon, halos maghapon na umuulan. Yung biyahe natin umuulan, kaya ngayon nakatambay tayo, okay naman. Oh, ganda talaga ng paligid. Ano, maganda, ang ganda pa sana yan kung may mga ano, no, may mga bangka diyan. Gawing pasyalan talaga, may bangka diyan, gawing resort, so, ano. Ay, napakaganda. Papalibutan talaga ng ano, ng mga puno yung ano, yung sapa o ano na to. Uh, ilog o parang lake na ano to eh. Ha? Yan. Diyan yung ano, yung loob. Pasyalan natin yung ano, yung highway. Ang kalsada kasi nila dito, kabayan, mga kabayan, ito ay ano, makipot. Nagdo-double, nagsisingle siya. Ibig ko sabihin, minsan yung kalsada double, pagdating sa dulo na naman single na naman, kumbaga one way. Uh, magiging one way siya. May ano sa gitna, may ma, may bakod siya. Barrier sa gitna. Kumbaga nakapix na yan. O ayan, may papasok na naman dito. Yan. Mga uh, hihinto, mamahinga. Mamaya aalis na naman sila. Yan yung ano mga kabayan, no? Yung gitna na yan, ganyan dito sa ano, sa Sweden. Ano, may ano sa gitna. Yan oh, may bakod siya. O, katulad nito. Katulad nito, double. Yan. Maya pagdating sa dulo, may may ano kasi doon, oh, may may sign doon. Pagdating sa dulo, single na naman siya. Yan. Ang ganda, ang ganda talaga ng ano, paligid talaga dito. Nasa Sweden pala tayo mga kabayan. Ang ang pupunta natin, punta tayo ng Norway. Ah, bukas pa ng ano, ng hapon. Magpapakustom pa tayo bukas ng hapon.
So hanggang sa muli mga kabayan, magkita magkita-kita ulit tayo sa susunod na ating mga video. At uh, muli, shout out sa mga kasama natin dyan, mga kaibigan natin dyan na nagwi-weekend ngayon sa weekend na ito. Shout out sa inyong lahat. At sa mga kaibigan natin dyan sa Pilipinas na mga bumibiyahe, shout out po sa inyong lahat. At sa Saudi din, mga kaibigan ko dyan, shout out din sa inyong lahat. At saan man sa sulok ng mundo na aking mga kasamahan na nagmamaneho, nagbibiyahe. Uh, ingat-ingat po tayo lahat at shout out po sa inyong lahat. At sa mga gustong manalo sa buwan-buwan, may inaano po kong uh, magrewas lang po sa aking YouTube channel at kukuha ko, kukuha ako ng tatlo na pinakamaraming rewatch mga kabayan. So, andun po sa aking page kung paano po ang ating gagawin. So, ingat po tayo lahat at happy weekend po sa, sa ating lahat. Bye!